Nay, happy birthday. Salamat giatiman ko nimo. Sana igmuda ko tagaan kitag kwarta. Promise ko na. Happy birthday na 61. Salamat giatiman ko nimo. Tama sa pagdako. Salamat kayo.
Nay, salamat kaayo sa paggibuhat nako og kuan kanang og tawo ba.
えええええええ
Dako ko. Giliguan pa ko atong gamay pa ko. Kay ikaw man na ako, Nay. Salamat kay Nay. 6 months na ka, Nay.
Di ba, mga anak ko, 61? 61 man. Sige, ito, ito, sige. Hala, ayaw dong, sige, sige.
Hilak mo. Ngano bitaw imong kwanto milin? Katawan po kog apil.
Hawak ka nito.
Ingon man gud ka. Six. Ko mo. Dali igna na lang na maman katawa na kay ko. Ay video ha. <coughs> Tamay basta mali muhilak na siya.
Basta imong gikatawa. <laughs> Gwapo lagi ka dong.
Kog na Ako ang pinakabatisa nang sa buong mundo.
Nakagwapo. Kauwa.
Dali na igna na.
Sige na, istorya na Nanay, sige na. Sige na. Dili lagi.
Thank you, mga katong Ate Man, I love you. Thank you, Nay, sa 6 6 61 years old na ka, Nay. Thank you. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Salamat sa lahat, Nanay.
Day. Hi, good evening, Taiwan. Thank you kaayo sa pa-cake ha. Then, thank you sa money oh, yung hinawakan ni Era. Thank you. Thank you kaayo ha.